Okay, welcome back again. So dinhi ta sa atong pahabol, mga tol, natay pahabol nga mga duha ka kombinasyon. So June 7 pagyapon ta. June 7, but na ako'y pahabol. Pahabol bago ta magsugod ay kalimot pag like sa atong video para bitin ka sa mga password tres nato dinhi sa atong channel. Okay, subscribe na lang pud kung wala pa naka-subscribe. So naa tay pahabol nga duha ka kombinasyon. Pag dili ni siya mosulod karon sa 2 PM, 2 PM diretsuhan nato siya sa 5 PM. So dili nato siya kumpensahan. Duha ra ni siya ka combination. So ito sa ni siyang butangan sa natong box para makita gid siya. Ini din ang isa. Okay. So duha ka combination ni siya. So unang combination nato ani, testingan nato ni sa City. Magdala tag City. City ang is ang pormi ang poste nato. Kung mahimo rambula na lang, rambula na lang gid ni siya para sigurado. Rambula. Rambula kung ganahan ka mo target, target rambol na lang ang tirada. Target na lang pod. Testing lang na siya. Kasi basi makuha na to ang sakto nga combination. 6 7 6. Parisa na to sa tanaw sa tag angle guide. Ato sa siyang ikuan. Sigurado. 035 gahapon ang resulta, 035. So delikado gyapon ni karong balik ng 0. 035 gahapon, 915. Sindikato sa 612, basin mong 912 na siya. 612. Delikado may matayo ng binaga June 12 na siya, basi sindikato 912. June 12 Independence Day, basi mag 1912. Kung mag-eskalera pod siya, pwede pod siya 132. Kung mag-eskalera siya ng Independence Day ba, June 12. Bantayonon kay ni. So dinhi ta karon sa atong Pizza City nga pahabol 5 PM, 2 PM. So 760 ato isa. 760. 760 itong isa ka kombinasyon. 760.
760. Na ako'y regalo. Kasing ganahan mo ni 308. Stingy lang. 308. Regalo na ako 308. Testingi lang ninyo. Dini gyapon birahan gyapon nato city. 7 gyapon ta. 7. 7 gyapon ta dya. 7. 308 regalo. 308 regalo nato 308. Okay, 7. 7 gyapon ta. 7 5 ta 5. 7 5 7 5. Kuan lang gyapon ni siya. Target rumble lang gyapon ni siya. Kay duha ra man sila pahabol. Pahabol na to ni bi. Testingan gid nato ni siya. 7 5 7 5 7 5. So 750 gyapon ta. 760 750. So testingi lang ni alag mo kalimot na itong kuan, no? 308 nga kuan regalo. Okay, so dinhin lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Don't forget to subscribe. Thank you sa inyong pagtanaw. Salamat sa inyong suporta. Ug dinhin lang kutob. Good luck. Bye-bye. 760 750.